Hi guys! Tara samahan niyo akong balikan itong may pinakamurang hair salon na napuntahan ko na sobrang dami ng branches at perfect din ipang treat natin sa mga mahal natin sa buhay, may okasyon man o wala. Ito ang Fab Louise Hair Salon main branch dito sa may Sampaloc na sila din yung gumawa ng last na hair color ko. At dahil nga 3 months na rin ang nakalipas, kaya naisipan ko na ibahin naman yung kulay ulit. At gaya nga nasabi ko sa last vlog ko, na kaya binabalik-balikan ko na tong hair salon na to dahil sila lang yung nakita ko na may pinakamura na nag-hair color. At ang maganda pa dito guys, hindi lang basta hair color, foilyage pa yung ginagawa nila. Imagine guys, para sa 2,500 pesos mo, may hair color ka na, naka-highlights ka pa, at any hair length pa yan. O diba, sobrang sulit at napaka-good deal na talaga. Dahil sa iba, aabutin ka na nito ng halos 10,000. Ang nagustuhan ko sa kanila dito, mura na, maganda pa yung service, at ang galing talaga nilang gumawa. Na perfect talaga nila yung hair color na gusto kong kalabasan. 2017 pa nga daw kasi nila ginagawa to. At isa pang nakakabilib sa kanila, in a span of 7 years, naka 12 branches na sila. At hindi lang yon, open din sila for franchise. Kaya kung pag-uusapan yung galing, eh talagang na-master na nila to. Di mo na nga rin kailangan mag-worry sa resulta sa buhok mo dahil makakasiguro ka na yung mga gamit nilang products dito branded at talagang good quality. Ang galing, diba? Kahit nakamura ka na, hindi masasacrifice yung quality ng gagamitin sa hair mo. Kaya super saya ko na nahanap ko tong hair salon na to. Literal na hindi ka mapapahiya kapag nirecommend mo sa iba. At dahil super saya ko nga sa naging resulta ng hair color ko, kaya naman naisipan ko rin na i-treat ko yung mommy at sister ko dito. Perfect time din daw kasi ang tagal na rin daw nung last na nagpa-hair color sila.
Ah, kaya pala sila. Ngayon, ganda ng ano.
Ako si Mama
Seryoso kayo, sumiti.
Ayan!
Kasi di ba usually pag
Ang bagets!
Sabi nila, wow.
Yan.
Wow.
Cute. Ganda eh. Ayan o, yung color.
See? Para
Baka maligawan ko. Lagot ako kay Daddy.
Lagot ka kay Daddy.
Lagot ako kay Daddy. Baka maligawan ka niyan, ma.
Kaya ayan, ultimo yung mommy at sister ko sobrang happy sa naging resulta ng hair color nila. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!